Kaya nga, meron nga.
Madadali.
Hindi, baka lipat ko na lang yung extension ko. Hindi na lang sa baba. Bibili na lang ako ng akin ng
Ano ko lang, ma'am? Cash po ba o card?
Card.
Card straight ma'am.
Uy, card straight.
Ayun ko sa
Straight, may diskarte ba po?
Ito na, magkala na tayo.
Ayan, si Sia. <laughs> Nagala. Hala siya.
Wala.
<laughs>
Parang talaga, tignan mo, doble ng TV natin eh.
Ganun yung TV natin, di ba?
O to,
55.
Wala na, hindi na magagamit yung picture. Aalisin ko na talaga yun.
Tatanggalin na talaga.
Excuse ma'am.
Ano po yun?
Name po ma'am.
Ay, ako na po, John Almas.
Yung sa card holder ma'am.
Oo.
Yung nandito na, ma'am.
John na po, John na.
Jonah po.
Jonah.
Y Halmas. Ano po?
Ganta, kuya.
Halmasco? J.
Ay, kuya.
Halmas.
Ganta mo.
Ayan, may bago kaming TV. <laughs>
Ano po? So, ma'am, okay na ma'am. Number mo na lang.
Phone number? 0945
0945 6080.
6080 991.
Hello.
Bakit ba naiyak? Ang budjing.
Signature na lang.
Para saan?
Ah, order slip lang.
Yes daw ng 600. Yes, 600.
Anong pinaka-previous niyan?
Oo, cash. Straight payment. Oo, cash. Parang ganun din.
Sige na.
Iyak. Si Jonah.
Ah, ayan, sabihin natin ah.
Yan yung ano, madam, madam.
Oh.
Iyak. <laughs>
Hmm.
Ang dami. Tapos nabawa, nalala. Magsasend pa ulit ako. Magsasend pa ako mamaya doon kina ano. Saan ba yun?
Magkano bibigay mo?
Nangungutang nga eh. Wala namang papautang. Sabi ko, magbibigay na lang ako. 5,000.
Bigyan ko 5,000.
5,000 nga din. 5,000 nga din bibigay ko. Sabi ko, hindi, hindi. Chinat ko naman. Sabi ko, ay, 25K nga hinihiram. Sabi